Arestado ang isang African sa NAIA matapos siyang mahulihan ng 35.8 million pesos na halaga ng shabu. Habang sa Laguna, patay ang isang tulak ng droga matapos makipagbarilan daw sa mga pulis. Yan at iba pa sa Frontline Report ni John Aroa.
Sa iskinitang ito sa Barangay Pag-asa, Binangonan, Rizal, naaresto kagabi ang most wanted person ng CALABARZON. May warrant of arrest si alias Renzi dahil sa kasong pagtutulak ng ilegal na droga. Nakakulong na ang suspect. Sa Santa Rosa, Laguna, patay ang isa umanong tulak ng droga matapos makipagbarilan sa mga pulis sa buy-bust sa Barangay Santo Domingo noong Lunes. Unang naglabas ng baril ang suspect na si alias Jomar nang maghinalang pulis ang katransaksyon niya. Pagkaabot ng bayad, agad tumakas si alias Jomar at kanyang kasama. Pero nasundan sila ng mga pulis at doon na nagpalitan ng putok ng baril. Tinamaan si alias Jomar at namatay. Pinaghahanap pa ang kanyang kasamahan. Kulong ang isang African national na kadarating lang sa Pilipinas. Nahulihan kasi siya ng higit 5 kilong shabu sa NAIA Terminal 3 sa Pasay kagabi. Tinatayang 35.8 million pesos ang halaga ng droga na nakasilid sa transparent plastic sachet. Dinala sa Philippine Drug Enforcement Agency ang dayuhan para sa documentation. Sa Lian, Batangas, 1 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos ang natagpuan sa baybayin ng Barangay Luyahan. Isang empleyado ng resort ang nakakita sa droga na nakasilid sa plastic na may Chinese character. Iniimbestigahan na kung saan yan nanggaling. Habang sa Balanga City, Bataan, sinalakay ng mga tauhan ng PDEA ang isang hinihinalang drug den kahapon. Naaresto ang apat na suspect at nakumpiska ang hindi bababa sa 100,000 pesos na halaga ng illegal na droga. Nahaharap sila sa kaukulang kaso. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.